Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw.
Pode mandar que eu não tô, tô levantando. Tem camisa, né, parceiro? Alguém? Oxe, pode mandar que eu vou dar um mortal.
Yung pati naman. Ay, ito lang. Aba, hindi naman masyadong halatang gutom tong aso na to. <laughs> Dil-dil-dilan. Kawawa naman. Aba, ayaw pa rin mahulog. Ang taas kasi. Pinoy spotted nga.
At kung ako naman ay mag-aasawa,
Ba, ganda naman ni ate.
Wow naman!
pipiliin ko, pipiliin anak ng mangingisda.
Ayos ng kanta na yan ah.
Wow!
Sisid siya, sisid ako, sana all.
Sisid siya.
Wow!
Sisiran kami, sisiran kami, hanggang mahuli yung rumpi.
Ayos ah. Rumpi.
Kung ako na
<laughs> Grabing tawa naman yan. Kalkalan. Yeah. Ah. Ah, sumabit yung, ano ba yan?
Ginagawa mo.
Mas malala. Nasa bubong na.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Siya naging bato pa. Nawaw, mali ka tuloy.
Hey, happy birthday.
Hmm?
Babe, it's my birthday. This is your gift?
Yeah.
Bread?
Bread.
Oh, you want bread? This is your gift. This is your gift.
Oh no! Uy, yung regalo niya pinakain.
Give me
Pinakain sa kanya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ah, mukhang hindi nagustuhan ni ate. Pero andun pala yung susi. What? Oh, binawi. <laughs>
Babe.
Babe, babe ka dyan. Ah. Binawi. Hindi na binigay.
Alis ka dyan.
Bahala ka sa buhay mo.
Ano ba umalis si ate? Ay, nala. Hindi kasi na-appreciate yung mga maliliit na bagay. Ah. Kumusta naman, idol? <laughs> Diyan ka pa kumain. Ay, nala. Wala ka nang ang helmet. Diyan ka pa kumain.
Mamatay na sana lahat ng babaero sa mundo. Ay!
Huwag naman. Ay. Buti na lang. Hindi nahulog. Kawawa naman yung mga babaero. Hmm. Ba't lumiit? Aba, mukhang magkakaproblema. Ang laki naman playground. Natulala si tatay. Loko-loko na aso yun ah. Bakjab malala. Ba na ilaw? Ah, glow in the dark.
Nyo gawin amin nga gatangan yon. Awan ti kwatamdaman, may kay makasublin.
Ah.
Yak mawatan.
Ilocano.
O kinanam.
Loko-loko ka, idol. Hindi niya maintindihan pero alam niya yung salitang yon. Lumaki na. Ah. Hmm, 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 hmm. Marupok na pala.
Ginagawa mo.
Baka delikado naman yan. <laughs> Buti na lang doon sa ma mababa. Ah. Siguro okay lang siya. Tumayo pa naman eh. <laughs> Hmm. Ayan, meron na. Nakuha agad. Ang bilis ah. Uy, malaki. Uy, jackpot. Jackpot, jackpot. Ba't ang payat naman? Malnourished. Ay, ito lang. Wow. Sarap naman pagmasdan. Uy. Wow!
Wow naman!
Lupit ah. <laughs> Ah. Enjoy niya yung usok. Ay. <laughs> Kawawa naman yung aso.
Tang yan. Bumili ako dyan ng fries.
Mm.
Tapos yung choices, solo. Tapos yung bucket.
Mm.
Tapos yung sabi ko, ano po, yung, yung bucket po.
Tapos, bukit.
Bakit bucket? Bobo mag-pronounce, B. Ang tanga ko, nakakahiya. Imbis na bucket, bucket.
Ah.
Put!
Lesson.
Bobo! Ayun, sabi ko, balikan ko na lang.
<laughs> Wala. Ah. Grabing tawa yan. Tawa ng ano. Mm. Ano yan? Sirang motor? <laughs> Binitawan. Akala may mahulog. <laughs> Loko-loko din eh. Nabitawan yung mic. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.